Good morning, na sad si Lisngag. Mga bata, pananaw mo sa akong loto. Inununan. In English, fish with vinegar. Magluto na sad ko, mao na akong sabog, isda tamarong, luyag, ahos ra, ang lamas, kay mao rin naa diri sa amo ang balay na nakastock, ahos ra og luya. Nindot atong naay sili espada, pero okay lang, kana lang, ug bombay, wala man ko. Okay ra na duha. Naa pay asin, bitsin, og pepper, butangan og mantika ug suka, patis. Karon ako ipakita, mga bata, pananaw mo, klaro na gyud ni ako show. Show, show. Show, show, show. Nan-aw mo mga bata, suka. Daghanan gyud natog suka. Kay kaning suka, sekreto aning suka, di na makapanos dayon sa luto. Para na ikayo. Mao na ni siya ang resulta mga bata. Ngana ra kasayon kung mag fish with vinegar mag-inununan. Kuwang akong lamas, unsay naa diri lamas balay, mao ra, okay ra man to. Ito ra duha ka klase. Mao ra to siya mga bata. Human dayon kay nagkatag-katag man ta mga bata, hipuson din ninyo mga bata ha. Ayaw jud mo kalimot. Kay kinahanglan gyud i-maintain ang inyong limpyo sa inyong kusina. Mao na pinaka-importante ang kusina. Importante ka ng balay pero human na gani ka mga bata, imo din ang hipuson ang imong gipangkatag-katag. Di kay si mama pa magsunod mga bata. Sayo na gyud na akong giluto mga bata. Masunod. Balik ta mga bata. Butang ko sa akong na bukal na siya. Ato na siyang tilawan ang bukal na. Bukal na, bukal na siya. Ano na siya resulta mga bata. Manamutang kog harina sa kunaw. Para pakuan. Ang daghan akong tungtong sa akong naong gud gitungtong ba. Nakoy gibutang sa akong naong para mabalik ang kahamis kay ko sa unang naong. Basta usod na gyud kag na kay kapikas kinabuhi mga bata. Iyag sunod na mamutang na mano.